So, ayan guys, nandito tayo sa daanan ngayon. Mina, ninanamnam natin yung hangin kasi medyo malamig-lamig siya. Ayan. Malamig-lamig ngayon guys. So, galing tayo doon sa new job natin, ang ating new journey. Kaya ayan. So, tatawid tayo, dito tayo. At mag-aantay ako ng taxi rito. So, ito lang ang mga, ito lang mga guys, ang my loves ninyo. Best of luck na lang by next month, guys. I have a new job.
Sayang ang bilat. <laughs> Sorry, te.
Ano?
Sorry po.
<laughs> Kayo ah! Okay lang! Ay, nakapasaway talaga mga Pilipino, guys. Ano, ewan ko kung ano mga sinasabi noon. So, ayan lang. Oh, thank you, thank you. And have a blessed Monday. Bye!